Yeah, thank you for your love, Christian. Maraming salamat sa magandang alaala. Sagot ko, hindi ito nakaimik. Gamit ang nanginginig kong kamay, dahan-dahan kong pinihit ang seradura at binuksan ang pintuan. Isarado mo na lang ang unit na ito pagkaalis mo. Paalam. Malungkot kong wika at tuluyan na itong iniwan. Dire-diretso akong naglakad patungo sa elevator. Agad kong tinitigan ang sarili ko sa salamin ng elevator. Nababanaag ang sobrang lungkot sa mga mata ko. Malungkot akong napangiti at pinahid ang luha sa aking mga mata. Sa ngalan ng tungkulin sa bansa, ginawa kong talikuran ang lalaking mahal ko. Christian's P O V. Malungkot kong sinundan ng paalis na si Carmela. Sa huling pagkakataon ayaw nitong papigil sa akin. Talagang sinunod nitong sariling kagustuhan. Masakit. Pero anong magagawa ng isang Christian Villarin? Hindi ko alam kung kaya ko pa ba siyang hintayin. Alam kong isang malaking katangahan ang ginagawa kong paghahabol dito. Kahit siguro lumuha ako ng dugo, hindi siya maaawa sa akin. Siguro tama ang pamilya ko. Kailangan kong ibaling sa ibang pagmamahal na nararamdaman ko. Dahil walang kasiguraduhan kung babalik pa ba si Carmela. Itinakwil na ito ng sariling pamilya dahil sa katigasan ng kanyang ulo. Sino ba naman ako para sundin niya? Isa lang naman akong tanga na habol ng habol dito. Agad kong hinagilap ang aking mga damit na nagkalat sa sahig. Mabilis akong nagbihis upang makaalis na sa lugar na ito. Hindi ako dapat magpakalunod sa matinding kalungkutan. Alam kong habang nakikita ako nasasaktan ng mahal ko sa buhay, mas dobleng sakit ang kanilang nararamdaman. Simula ngayon, hindi na kita hahabulin, Carmela. Ibabaon ko na lang sa limot ang tungkol sa'yo. Pipilitin kong tuluyan ka nang mabura sa aking isipan. Palabas na ako ng kwarto nang masulyapan ko ang kama nito. May mga bahid ng dugo ang kobre kama. At alam ko kung kanino galing yon. Galing kay Carmela. Malungkot akong napangiti at inihakbang ko ang aking mga paa paalis sa lugar na ito. Paalam, Carmela. Bulong ko't walang lingon-likod na tuluyan ng lumabas ng kondo na pag-aari nito. Six years later, Carmela's P O V. Charlotte? Christopher? Charles? Ano tong sinasabi sa akin ng teacher nyo na hindi na naman daw kayo pumasok sa school? Galit na wika ko sa mga ito. Nakahilera ang mga ito sa harap ko at nakayuko. Kitang-kita ang guilt sa kanilang mga mata, kaya naman malakas akong napabuntong hininga. Six years ang mabilis na lumipas. Pagkatapos kong piliin ang pagiging miyembro ng army at iniwan ng tuluyan si Christian, masakit pero yun ang pinili kong tinahak na landas. Siyempre dahil sa katigasan ng ulo ko, heto ako ngayon. Mag-isang binubuhay ang tatlong pasaway kong anak.
Kailangan kong panindigan ang lahat dahil wala na akong pamilya na babalikan. Buti na lang marami akong naipong pera bago tuluyang iniwan ng army five years ago. Naibenta ko din kaagad ang aking big bike. Kaya pinili ko na lang na manatili ng Davao at mamuhay ng tahimik. Yes, pagkatapos ng may nangyari sa amin ni Christian, diretso ako sa bakbakan sa Mindanao. Maraming namatay sa mga kasamahan ko at isa ako sa tinamaan ng bala na na-confine sa hospital ng ilang buwan. Doon ko din nalaman na buntis ako. 'Di ba? Ano pa nga bang dapat kong ipaglaban? Hindi pwedeng ituloy ko ang aking karera sa army dahil tatlong buhay na nasa aking sinapupunan. Buti na lang mabait ang mga superior ko. Naiintindihan nilang kalagayan ko. Agad nila akong pinagkalooban ng honorable dismissal dahil sapat na din yon para napaglingkuran ko ng maayos ang bayan. Halos ibinuwis ko na ang aking buhay sa ngalan ng tungkulin na nakaatang sa aking balikat. Paano ba naman, nailigtas ko ang buhay ng anak ng isang general na kasama din namin sa bakbakan ng mga panahon na yon. Si Lucy Santos Domingo. Imbis na siya nang tamaan ng bala, iniharang ko ang aking sarili na siyang muntikan ko ng ikamatay. Wala lang. Ayoko siyang mapasama sa mga nasawi noon dahil may anak siya at hindi kaya ng konsensya ko na pabayaan siya. At maagang mawalan ng nanay ang mga bata na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Hindi baling ako na lang dahil wala ng pamilya na naghihintay sa akin. Iniwan na nila akong lahat. Kaya kahit na mamatay pa ako sa bakbakan, ayos lang dahil wala na maghahanap sa akin. Pero nagbagong pananaw ko sa buhay nang malaman kong buntis ako. Buti na lang naisugod ako sa ospital pagkatapos kong tamaan ng bala. Although halos tumagos ang bala sa liver ko, pero maswerte pa rin akong nabuhay. Matagal akong namalagi sa hospital. Kasabay ng pagbubuntis ko ang pagpapagaling mula sa sugat na natamo. Walang pamilya na bumisita sa akin. Paano nga naman may bibisita sa akin? Hiniling ko sa aking mga superior na wag ipaalam sa kanila ang lahat. Ayaw kong kaawaan nila ako. Isa pa, itinakwil na nila ako, no? Kahit paano mas mahaba sa buhok ni Rapunzel ang pride ko. Kaya inilihim ko ang lahat hanggang sa gumaling ako at manganak ng triplets. Kaya ko naman ibigay lahat ng pangangailangan ng anak ko na hindi na kailangan pan lumapit sa aking pamilya, lalo na sa kanilang ama. Hanggang ngayon kasi nag-e-echo pa rin sa pandinig kong sinabi nito na wala na daw akong babalikan pa kapag tuluyan ko siyang iniwan ng gabing yon. Dahil masunurin at maprinsipyo akong tao. Sige, ibibigay ko ang gusto niya. Bakit ba? May pera naman ako. Kaya kong bigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak namin. Buti na lang agad na lumago ang negosyo na binuksan ko. Bumibili ako ng mga buhay na hayop at may sarili akong katayan. May sariling farm na din ako ngayon. At doon inaalagaan ng ibang mga livestock na dadalhin sa sariling katayan para katayin.
Kami na din bahala sa mga packaging at sinusupply namin sa mga malalaking supermarket at mga palengke. Malaki ang kinikita ko at lahat ng luho ng mga anak ko kaya kong ibigay kung tutuusin. Tuluyan ko nang iniwan ang army pagkalabas ko ng hospital. Alangan naman na piliin ko pa ang serbisyo kaysa sarili kong dugo at laman. Sign na din siguro ni Lord yon para ang sarili ko naman ang atupagin ko. Halos ibinuwis ko na ang buhay ko at ayos na siguro yon. Mas mahalaga sa akin ang mga anak ko. Gusto kong matutukan ang pagpapalaki sa kanila. Kaya kahit masakit, sige na lang. Wala na eh. Mas kailangan ako ng mga anak ko. Yun nga lang mukhang lalaki sila na hindi makikilala ang kanilang ama. Pati na din ang iba pang pamilya. Pambihira. Isang gabi lang may nangyari sa amin ni Christian, pero nabuntis agad ako. Masyado palang malakas ang sperms ng mga bilyarin. Kung kailan na maalam na ako sa kanila, tsaka naman ako bumukaka. Sino ba naman ang mag-aakala na mabubuntis ako? Masyado naman sana akong active sa mga physical activity, pero matindi pala talaga ang kapit ng mga anak ko. Lumabas silang malusog na siyang ipinagpasalamat ko sa Diyos. Mama, nakakaantok naman kasi ang mga turo ni teacher. Mas gusto namin sumali sa taekwondo at maglaro ng baril-barilan. Sagot ni Charlotte, nag-iisang babae sa triplets. At kung kumilos talo pa ang mga kapatid niyang lalaki. Astig at mahilig sa mga laruan na panlalaki. At higit sa lahat ayaw niya ng damit pambabae. Kung ano ang suot ng kanyang mga kapatid na lalaki, ganun din dapat sa kanya. Hindi pwede ang mga gusto nyo. Kailangan nyo si teacher para matuto kayong magbasa at magsulat. Hindi pwedeng everyday kayo pupunta sa taekwondo. Every weekend lang ang schedule nyo doon. Sagot ko naman. Pwede po bang weekend na lang kami papasok ng school? Pagkatapos, weekdays kami sa taekwondo class namin, ma. Boring po kasi talaga kapag nakaupo lang eh. Nakakaantok tapos walang thrill. Sagot naman ni Christopher. Natigilan ako at napahilot ako ng aking sentido dahil sa stress. Five years old pa lang sila pero may gusto na silang gawin sa buhay nila. Hirap pa nga silang magbasa at magsulat dahil sobrang tamad magsipag-aral. Ngayon pa lang ramdam na ramdam ko ng paghihirap ng isang single parent. Hindi naman ako ganito noong bata pa ako ha. Nag-umpisa lang maging matigas ang ulo ko nung nag eighteen years old na ako. Kapag hindi kayo magtino sa pag-aaral nyo, hindi ko na kayo papupuntahin sa taekwondo class nyo. Bahala kayo. Pananakot ko. Naubusan na talaga ako ng sasabihin sa kanila. At pakiramdam ko malalagas na ang buhok ko sa buong katawan dahil sa konsumisyon. Nakita ko na nagkatinginan silang tatlo tsaka mabilis na nagsipaglapit sa akin.
No, ma'am. Promise, gagalingan namin sa school. Hindi na kami magpapasaway kay teacher. Nakangiting sagot ni Charles, yumakap pa ito sa akin. Malakas akong napabuntong hininga. Bakit ganito ang mga anak ko? Kakaiba sa ibang bata, masyadong advance kung mag-isip. Talo pang mga matatanda kung nakikipag-usap. Siguro dahil sa pulbura na nalalanghap ko nung nag-uumpisa pa lang silang mabuo sa sinapupunan ko. Sige na, pumasok na kayo sa loob ng bahay. Sabihin mo kay Manang Tasha na maliligo na kayo dahil kakain na tayo ng hapunan. Utos ko sa mga ito. Yes, ma'am! Malakas na sigaw ng mga ito sabay salute. Pinaningkitan ko sila ng mga mata kaya agad silang nagkatinginan. Formal na humarap pa sa akin sabay ngiti. Sorry po. Yes, mama po pala. Tumatawang wika ni Christopher. Wala na akong nagawa pa kundi senyasan silang pumasok sa loob ng bahay. Nag-uunahan naman silang tumakbo papasok sa loob, kaya naiwan akong iiling-iling na lang. Uy, best friend, bakit nakakunot naman ang noo mo? Napapitlag pa ako nang marinig ko ang boses ng kaibigan kong si Major General Lucy Santo Domingo na ngayon. O di ba? Ang bilis ng promotion niya. Kung hindi lang sana ako nabuntis, baka mataas na din ang ranggo ko ngayon. Pero sa nasabi ko na nga, hindi ko na dapat pagsisihan ang bagay na yon. May mas malaking regalo ang Diyos sa akin na dapat bigyan ko ng one hundred percent na atensyon. Alam mo, hindi ko talaga alam kung kanino nagmana sa katigasan ng ulong mga anak ko. Pakiramdam ko matutuyuan ako ng dugo sa kanila. Sagot ko dito. Natawa naman ito. Bakit ba kasi? Ano na naman ang ginawa ng mga inaanak ko at mukhang konsumido ka na naman? Tanong nito, napabuntong hininga ako bago sumagot. Alam mo bang halos araw-araw na lang akong pinapatawag ng teacher nila? Kung hindi nang away ng kaklasmate, hindi pumasok sa school. Grabe na, best friend. Hindi ko na alam kung paano sila disiplinahin. Pakiramdam ko maaga akong magme-menopause nito. Sagot ko, napahagalpak ng tawa si Lucy. Iiling-iling na tinitigan ako. Ganun talagang mga bata. Bata eh. Parang hindi ka naman dumaan sa ganyang edad. Isa pa kinder pa lang sila, kaya easy ka lang. Tsaka mo natutukan kapag grade one na. Natatawang sagot nito. Iiling-iling ko naman itong tinitigan bago ko naisipang tanungin kung bakit nandito ito ngayon. Ang pagkakaalam ko kasi nasa Maynila ng pamilya nito. Kasama ang ama nitong si retired Major Santo Domingo. Ang tatay nitong tumulong para pagkalooban ako ng honorable dismissal. Teka, ano nga palang kailangan mo? Bakit nga pala napadaan ka? Kunot noo kong tanong. Pagkatapos ay niyaya ko na itong pumasok sa loob ng bahay.
Yun na nga, i-invite sana kita sa seventh birthday ng anak kong si Sarah. Isa sa mga hiling niya na makadalawang triplets. Alam mo na, naghahanap lagi ng kalaro ang anak ko at yung mga anak mo lang ang kasundo niya. Sagot nito, natigilan naman ako. At sa Manila gaganapin? Tanong ko, agad itong tumango. No worries, libre na kita sa hotel at pamasahe. Alam ko kasi kung gaano ka kakuripot eh. Kaya huwag ka na mag-alala sa gastos. Sagot nito. Hindi naman sa ganon, kaya lang masyadong malayo ang Manila. Isa pa, baka nakakalimutan mo na taga doon ang pamilya ko, pati na din ang ama ng mga anak ko. Sagot ko dito. Natigilan ito. So what? Mas maganda na malaman nila na nagkaanak kayo ng Villarin na yon. Kaysa naman magpakasal siya sa malandutay na starlet na yun. Gigil na sagot nito, natigilan ako. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ayaw ko na magpakita sa kanila, lalo na kay Christian. Kapapanganak ko pa lang sa triplets nang nabalitaan ko na may relasyon ito sa isang actress. Actually, hindi lang simpleng relasyon dahil nabalitaan kong dinadala ito ni Christian sa mansyon at ipinakilala na sa kanyang pamilya. Masyado akong nasaktan ng mga panahon na yon. Pero sino ba naman ako para magreklamo? Kaya sinarili ko na lang ang sakit hanggang nasanay na lang ako. Balita ko going strong ng kanilang relasyon at magpapakasal na sila this year. Of course with approval ng mga Villarin. Ayoko nang manggulo pa sa kung anong meron sila ngayon. Masyado ko na silang nasaktan noon at gusto ko na lang manahimik habang buhay. Hoy, hindi ka na nakaimik dyan. Huwag mo sabihin hindi ka pa din nakakaget over sa kanya. Ano kaya kung magpakita na lang kayo sa kanya at ipakilala mo ang triplets para naman hindi na niya pakasalan ng hitad na Aurea na yun? Diyos ko, pangalan pa lang kumukulo na ang dugo ko. Gigil na wika nito. Bakit ba kasi galit ka pa rin sa kanya? Huwag mong sabihin masama pa rin ang loob mo dahil hindi ikaw ang pinili ng tatay ni Sarah. Tanong ko. Super, hindi ko sila mapapatawad. Mga ahas sila, best friend. Gigil na sagot nito. Si Aurea kasi na girlfriend ngayon ni Christian ay dating girlfriend daw ng ama ni Sarah. Nakaribal nitong si Lucy. Ito daw ang dahilan kaya umatras sa kasal nila si Enrique dahil hinabol daw nito si Aurea na nag-uumpisa pa lang noon sa karir sa showbiz. Hindi ko lang alam kung paano naghiwalay si Aurea at Enrique dahil hindi na rin naman ako interesado tungkol sa bagay na yon. Pero palagi kasi itong naging bukang bibig ni Lucy kaya naman hindi namin maiwasan na mapag-usapan. O, di ba? Ang liit ng mundo. Ang karibal ni Lucy noon ay siyang pakakasalan ni Christian ngayon. Ay, kagulo ng buhay. Nakakapanghina lalo na sa parte ko dahil tuluyan na magpapakasal si Christian sa iba. Hanggang tingin na lang ako sa malayo. Ito ang karma ko, kaya dapat lang na tanggapin.
Pero hindi ba't nanghihingi ng sorry sa'yo si Enrique? Bakit ayaw mo pa rin patawarin? Tanong ko dito. Balita ko kasi hinahabol ulit ito ni Enrique. Hindi nga lang daw makalapit dahil ilang beses na niya itong sinabihan na tatanggalan ng itlog kapag mangungulit pa sa kanya. Hindi din niya ipinapakita ang anak dito. Isa pa todo bantay ang lolo na retired general sa bata, kaya malabo pa sa sabaw ng pusit na magkaayos pa sila. Kaya siguro magkasundo kami ni Lucy dahil pareho kaming sawi sa pag-ibig. No, never. Ayaw ko nang kumagat ng buto na iniluwanan ng ibang aso. Galit na sagot nito, napanganga naman ako dahil sa kanyang sinabi. Ang lalim nun ha? Hay nako, tama lang yan na huwag ka nang bumalik kay Christian. Tiyak na nagkama na yan sila ng starlet na yun at baka mahawa ka pa sa kakatihan niya. Ipapakilala na lang kita sa bagong Brigadier General namin na pogi. Tiyak na magkakasundo kayo nun. Nakangiti nitong wika sa akin. Napailing na lang ako. Kung gaano ito kagaling humawak ng baril, ganun din naman kalala ang saltik sa utak nito. Ewan ko sa'yo, tigilan mo nga ako, Lucy. Dahil wala na akong panahon sa ganyan. At isa pa, hindi kami sasama sa'yo sa Manila. Marami akong aasikasuhin na planta kaya magpapadala na lang ako ng regalo para kay Sarah. Sagot ko dito. Agad naman itong umiling. Tanda ng matinding pagtutol. No, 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 no. Hindi ako papayag. Ito na lang ang pambawi ko sa anak ko, kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama kayo sa akin. Pamimilit nito. Malakas akong napabuntong hininga. Bakit ba mukhang napapalibutan ako ng mamakukulit na tao? Dagdag ba ito sa karma ko? Gosh, grabe naman magparusa si Lord. Mama, gising na po kayo. Aalis na. Mama, gising na po kayo. Aalis na tayo. Naalimpungatan ako na may kumakalabit sa akin. Antok na antok pa ako, pero wala akong choice kundi imulat ang aking mga mata. Agad na tumambat sa paningin ko ang mukha ng aking anak na si Charlotte. Nakabihis na ito ng favorite attire niyang pangsundalo at mukhang paalis dahil may sukbit itong maliit na backpack. Napakunot ang noo ko at agad na napabangon. Tinitigan ko ito sa mukha at pilit na pinoproseso sa utak ko kung anong nangyayari. Mama, alis na tayo. Maiiwan na daw tayo ng airplane, sabi ni Ninang Lucy. Muling wika nito. Agad na nanlaki ang aking mga mata at mabilis na bumaba ng kama at naglakad palabas ng kwarto. Naabutan ko sa salang dalawa sa triplets na abala sa kani-kanilang maliliit na backpack na puro candies at chocolates lang naman ang laman. Nang makita ko ng mga ito'y agad na napangiti at nagsipaglapitan para humalik sa aking pisngi. Good morning, Mama! Nakangiting bati ng mga ito. Isa-isa ko naman silang hinalikan sa pisngi at inilibot ang paningin sa paligid ng bahay. Nakita ko si Lucy na prenteng nakaupo sa kusina habang humihigop ng kape. Nakangisi ito sa akin. Kaya naman agad kong nilapitan.
Ano to? Hindi ba't sabi ko sa'yo hindi kami sasama sa Manila? Tanong ko, matamis lang akong nginitian. Carm naman, minsan nga lang akong humiling sa'yo, ayaw mo pa akong pagbigyan. Sige ka, excited pa naman ng triplets. Hindi ka pa tatahimikin ng mga yan kapag hindi kayo sasama sa akin. Nakangiti nitong sagot. Napahilamos ako ng mukha dahil sa inis. Mama, Ninang, let's go na. Excited na kaming sumakay ng airplane. Malakas na wika ni Charlotte. Lahat sila nakasuot ng costume na pangsundalo. Grabe, mukhang ready na sila at ako na lang ang hindi nakapagbihis. Anong oras ba aalis? Tanong ko. Ngumiti ito at tiningnan ng suot na orasan. Three hours from now, kaya bilisan mo na. Huwag ka nang maligot, huwag ka nang mag-alala sa mga gamit ng mga bata. Napaayos ko na sa kasambahay mo. Nakangiti nitong wika, sabay turo sa medyo may kalakihang traveling bag sa gilid ng sopa. Napapailing na lang akong tinalikuran ito. May magagawa pa ba ako? Mukhang wala na akong lusot, kaya kailangan ko na magbihis para makaalis na. Baka ako pang masisi kapag maiiwan kami ng eroplano. Villarins Mansion, Christian's P O V. Sigurado ka na ba sa kanya? Baka naman gusto mo lang siyang pakasalan dahil wala kang choice. Tanong ni Mira sa akin. Hindi ko alam kung bakit napaaga ito sa pagsugod dito sa mansyon. Lumabas na naman kasi sa mga pahayagan kanina na magpapakasal na kaming dalawa ni Aurea. Hindi ko alam kung sinong tanga nagpapakalat ng balitang yon. Sa bagay, ilang taon na bang kumakalat ang issue na yan? At hanggang ngayon hindi pa din naman nangyayari ang tungkol sa kasalan na yan. Nasanay na nga ako sa paulit-ulit na issue na yan at hindi ko na lang pinapansin. Wala sa bokabularyo kong magpakasal. Mas gugustuhin ko pang tumandang mag-isa kaysa makisama sa babaeng hindi ko naman gusto. Hindi ko nga alam kung paano ko naging girlfriend si Aurea. Basta nandyan lang siya kapag kailangan ko at nandyan siya kapag kailangan ako. Never akong nanligaw kahit kanino. Ewan ko ba kung bakit paniwalang paniwala ang pamilya ko tungkol sa lumalabas na relasyon namin ng Aurea na yon. Hindi ako tanga para pumatol sa babaeng may hidden agenda. Alam ko kung anong karakas ni Aurea at never ko itong seseryosohin. Biglang sumagi sa aking isipan si Carmela. Kamusta na kaya ito? Mukhang wala talagang balak na magpakita sa amin. Kaya nakaramdam ako ng matinding paghihimagsik ng kalooban. Huwag siyang magkamaling magpakita muli sa akin dahil hindi ko na talaga ito hahayaan pang makaalis ulit. Kung kinakailangan ikulong ko ito sa kwarto ko, gagawin ko. Sobrang dami ng hirap ng kalooban ng pinagdaanan ko dahil sa kanya. Hindi ko alam kung may balita sila Ninang Rica tungkol kay Carmela. Mukhang wala dahil masyado silang tahimik nitong nagdaang mga taon. Hindi na kasi masyado nagpapakita si Tita Rica sa amin. Simula nang hindi natuloy ang dapat na itinakdang kasal namin ni Carmela. Bakit? May choice pa bang iba? Ilang taon nang lagpas sa kalendaryong edad ko at kailangan ko nang bumuo ng pamilya.
Seryoso kong sagot. Heto na naman, kailangan ko na namang sakyan ang usapan na ito. Ayoko kasing ipakita sa kanila na hanggang ngayon si Carmela pa rin ang isinisigaw ng puso ko. Nagkatingin na naman sila Mommy at Daddy. Ayaw mo na ba siyang hintayin? Nakalimutan mo na ba siya? Baka naman magiging unfair ka lang kay Aurea, Christian. Alam namin na hindi mo siya mahal at kaya mo lang siya pinapakisamahan dahil wala ka lang choice. Seryoso nitong sagot. Natigilan ako. Hindi na siya babalik. Malungkot kong sagot. Bakit ayaw mo siyang ipahanap? Baka naman hinihintay niya lang na ikaw mismo maghanap sa kanya. Hindi maaalis sa ugali ng isang babae ang pagiging ma-pride. Mabilis lang siyang hanapin kung tutuusin. Nasa military lang siya pero wala kang ginawang hakbang para alamin kung kumusta na siya. Sagot nito, malungkot akong napabuntong hininga. Siya ang umalis, kaya siya dapat ang bumalik. Maikli kong sagot. Ilang beses ko na din ginagamit ang sagot na ito tuwing napag-uusapan namin si Carmela. Memorize ko na nga eh. Mukhang mas gusto talaga ng pamilya ko na si Carmela ang makatuluyan ko. Ang problema nga lang hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik ang babaeng yun. Ayaw ko naman itong habulin pa dahil baka lalo akong pagtaguan. Pero paano kung ayaw niya na? Paano kung nahihiya siya? Tanong ulit nito. Tinitigan ko si Miracle. Napailing ako. Ayaw ko nang alamin pa. Natatakot ako dahil baka wala na siya. Baka tuluyan na siyang lumisan. At muli lang akong mabibigo. Seryoso kong sagot. Totoo naman kasi. Paano kung may masamang nangyari na kay Carmela habang nasa misyon? Bakit ba kasi ayaw niyo siyang ipahanap? For sure, nandito lang siya sa Pilipinas at naghihintay na i-welcome ulit natin siya. Muling sagot ni Miracle. Uuwi din yon kapag maalala tayo. Baka nag-e-enjoy pa sa kakatugi sa mga rebelde. Kunwari ay baliwala akong sagot. Hindi mo na siya mahal? Ayaw mo na sa kanya? Seryosong tanong ni Miracle. Hindi ako nakakibo. Ikaw din. Sana hindi mo pagsisihan ang desisyon mo na to, Christian. Tatapatin na kita. Ayaw ko kay Aurea para sa'yo. Pinakitaan ko lang siya ng maganda dahil nakita ko na kahit papaano naiibsan ang kalungkutan mo kung nandyan siya. Seryosong sagot ni Miracle. Napansin kong makahulugan na nagkatinginan sila Mommy at Daddy. Napakunot ang noo ko. Kung hindi ka pa sigurado sa kanya, ipagpaliban mo muna ang planong pakasalan siya. Mahirap ang magpadalos-dalos ng desisyon, anak. Pag-isipan mo muna ng makailang ulit bago ka magdesisyon. Hindi ka namin minamadali na mag-asawa. Take your time, anak. At siguraduhin mo ang babaeng aalayan mo ng iyong pangalan ay karapat-dapat sa pagmamahal mo. Seryosong sagot ni Mommy. Agad naman akong napangiti sa sinabi ni Mommy. Kailangan ko na talagang kumilos para matigil na ang balita tungkol sa kasal-kasalan na yan.